Hi, Joseph Lagman again, you know? Uh, ito po si Kayumanggi Vlog at, at uh, nandito na naman po tayo sa bazaar. At meron po tayong interview, isa na naman pong entrepreneur na nabigyan ng tulong ng Sustainable Livelihood Program. Individual lang po ang kanyang pagninegosyo, pero malakas na rin po ang kanilang pagninegosyo. Ngayon po, kakausapin natin siya paano siyang nagsimula. At uh, ipopromote natin ang kanyang products. Kung gusto niyo umorder sa kanya, ibibigay ko po at ilalagay ang kanyang contact number. I find yung product ng ating S L P A, mga madam.
Mm, masarap po ang kutsinta.
Pwede nga.
Yan.
<laughs>
Then yung barbecue nila,
Saka ba pork?
Ah, yung barbecue, masarap barbecue nila na bestseller.
ah, bestseller. Then yung, ay nawala na yung ano, yung kikiam.
Dilis din.
Oh, mamaya, yes.
Ay, naubos na. Hindi ka...
Ma'am, maaari siya lang pakilala, ma'am.
Thank you po.
Hi, I'm Dolly Bumanlag from Accounting Division for Regular Programs, Financial Management Service. And together with me, Ma'am Joanne Viñas,
Wow, thank you, madam. Ay, Ma'am Joanne. <laughs>
E D R P F M S.
Wow, salamat, ma'am.
Yes. Tangkilikin natin ang mga products ng ating mga S L P.
Tanggalin yan sariling atin. Ang, uh, yes, thank you, ma'am, for the promotion.
<laughs> Yes. Oo, quality products. Lalo na yung bayong. Marami na ako nabiling bayong kay ma'am.
Yes, oo. <laughs>
<laughs> Yung iba nakarating ng U S. Siyempre, kailangan ipagmalaki natin yung ano, products ng
Wow, di ba?
Gawa ng Pilipino at ng mga...
mga, uh, especially ng S L P.
Yeah.
Yes, okay.
<laughs>
<laughs> Well, thank you very much, ma'am. God bless po. Magandang umaga, ma'am. Ma'am Julia, yes.
Magandang umaga po.
Ah, sa association na, ma'am, maaari po ba nilang sabihin kung saan sila miyembro ng asosasyon?
Member po ako ng Malabon Crafts and Non-Crafts. Ako po yun sa Non-Crafts dahil food po yung dala ko.
Ah, so, ah, okay. Food ang dala. Kaya, no, syempre, non-club, syempre, pagkain.
Crafts, opo.
Ma'am, ilang taon na kayo sa S L P?
Bali, ten years na po.
ten years? So, hindi pa S L P, S E A K pa lang.
Opo. Opo.
Oo.
Parang kasama na din po yung nag-umpisa.
Kasama na rin, oo. Hello, ma'am, nung mag-umpisa kayo, ma'am, talaga bang nagluluto na kayo?
Opo, kasi po ang una kong ginawa ay pastillas.
Oo.
So tinawag yun na Pastili- Julie's Pastilicious, Flavored Pastilicious.
Ah,
Una, simpleng pastillas lang. Tapos ininnovate, meron kaming inanuhan ng mga estudyante, ininnovate yung mga produkto namin. Uh, mga flavored pastillas, strawberry, ube, ube makapuno, chocolate. Ma'am, try nyo na.
try na, ma'am. Try na yung puto.
Meron po kaming pre-taste, black chinta po. Ay, sandali po, hindi pa, <laughs> sinasalang pa.
Ah, <laughs>
Tapos, ayan po, black chinta. Dilis, try nyo po, ma'am. Sige po. Thank you po.
ah ganun. <laughs> Sandali. Ah, sige lang, ma'am. Ano, mag-usap lang tayo.
Andito po, andito po kami ngayon sa D S W D.
Ah,
Kasalukuyan nagbabasar kami at last day na namin ngayon.
last day, buti na lang, ano, na-interview kayo.
Apo. Nag-umpisa po kami dito ng December eleven hanggang fourteen.
Ah,
Dahil ano po nila ngayon is D S W D Year-End Bazaar.
ah, ma'am, ganun. ten years ago, magkano yung umpisa niyong puhunan noon, ma'am?
two thousand lang po.
two thousand. Eh ngayon, ma'am, yung rolling puhunan niyo na?
Mm, mga ganun, ganun din naman po, two to three, ganyan.
two to three.
Conforme po sa products na ginagawa ko.
Okay. Pero tuloy-tuloy lang po siya.
Opo. At saka nga, dun, ang umaano lang naman po, yung medyo na, na, tumataas yung produkto is, at saka yung mga packaging. Kasi po, dapat sa packaging, mas ma, maka, ano, maka, a, a, ano tayo ng, ng customer.
Eh, ma'am, yun, doon sa pagsali at pagnegosyo sa S L P, no? Ma'am, ano yung ganansyang uh, narating ng inyong pamilya? ten years na kayong uh, nagluluto at nagninegosyo.
Eh,
Ano yung tulong na naibigay sa pamilya, ma'am?
well, ah, sa akin naman po, okay lang. Kumbaga sa ano eh, hindi naman po talagang yung malaki. Kumbaga sineryoso yung pro-, ano, parang ano lang po, yung parang inaanuhan ko lang na meron lang, ah, bali, ang nag, syempre, ang nag-ano sa akin eh, di kahit papano, nagka-business ako, tsaka meron akong ginagawa sa, sa, sa sarili ko at tsaka yung sa pamilya ko, na hindi lang para sa akin, ganun.
Ano yung, ano yung nag-benefit?
At tsaka yung nag-e-enjoy ako dun sa ginagawa ko.
Ay, ma'am, doon sa pamilya, napagpaaral ng anak, nakatulong sa mag-anak.
Ay, hindi naman po kasi tapos na yung mga anak ko nung kasalukuyang nag-aano ko.
Hindi ganon. Ah. No, nung, nung kasalukuyan na, no, naka, nakatulong po ba sa inyo yung pagninegosyo?
Oo naman po, kasi syempre lahat nabibili ko na yung gusto ko. Tapos yung kung ano yung nagagawa ko pagka meron sa akin umorder, nakakaagawa ako. Tapos yung mga pagka sa apo ko, ayan na, kahit papano nabibigyan ko sila ng tulong at saka yung napapasalubungan. Pero hindi naman yung talagang anong, ano, kasi hindi naman ako yung talagang tutok na tutok dito. Kumbaga sa ano, gusto ko lang mag-enjoy. Hindi ko naman, kumbaga sa ano, hindi ko naman inano na kinarir na talagang karir na karir. Talagang ano lang, dahil lalo pa nga yan kasi may edad na ako, senior na, kaya hindi na pwede yung, at isa pa, nag-pandemic nga, medyo nahinto, talagang sa bahay lang.
Ah.
Eh, kaya nga,
Ah, tama yun, ma'am. Tama. Ma'am, if ever, ano, na merong mga gustong magnegosyo ng pagluluto, katulad ng pagluluto nyo, ma'am, ano yung karakter kaya at uh, ng isang magninegosyo ng pagkain? Ano yung dapat nilang malaman, ma'am?
syempre, dapat po kailangan sipag at tiyaga, hindi naman kailangan maging hadlang ang ano, edad na maging senior o kung anong bata o matanda. Basta kaya, ang gin-, at saka meron kang passion. Ay, wala pa po. Ba, wala na, ubos na.
<laughs> Ma'am,
At isa pa eh, ang ina, dapat, ang higit sa lahat, dapat may passion ka sa ginagawa mo.
yan, ah.
Kasi kung wala kang passion at potensyal sa ginagawa mo, eh wala din, hindi ano. Kaya, isinasabi ko nga sa inyo, hindi hadlang ang pagiging senior para maging isang negosyante.
Ayan.
Dapat po, eh, yun nga, laging, ah, syempre, alalahanin nyo din ang inyong kalusugan.
Ma'am, pagkain ng inaano nyo, ano yung dapat nilang ipeprepara? Kasi pagkain, napakadelikado. Ano yung dapat nilang gawin bago sa pagkain? Madaling mapanis, para hindi madaling mapanis, ano yung ginagawa, ma'am?
At syem-, eh, dapat po, dapat maingat kayo. Unang-una, lagi kayo na mag-, nakahugas ng kamay, nang-, naka-gloves, at saka yung mga ginagamit yung mga utensils, dapat malinis. At saka isa po, lalo yan nga,
Hi guys, for those who haven't subscribed to my channel yet, meron pong subscribe button dyan. Kindly po, subscribe, like, and share, at click nyo na rin po yung bell button para po ma-notify kayo sa mga susunod kong vlog. Tara po, at patuloy na natin ang ating talakayan.
kaya dapat, at saka hindi, ang anuhin nyo din, piliin nyo rin, lalo nga pag tag-init, dapat nasa maayos na lugar yung ano nyo, kasi hindi rin lahat ng binabasar namin is ano yung site. Unang-una, kasi nga, pagkain sa amin. Pag mainit, ayun ay delikado kasi dapat nga maano yung dinadala yung food. Dapat eh hundred percent na maayos at saka kung ano yung magan, yung maano yung packaging niya.
Ma'am, saan kayo kumukuha, ma'am, ng inyong mga pansahog, yung mga materyales?
Ay, dito, sa ano lang, sa palengke, o kaya yung sa mga baking, ano, baking na store, ganyan.
Palengke.
Yung mga inaano ng packaging, ganon.
Ma'am, yung sa two thousand na puhunan nyo kada araw, kung sakaling titinda kayo, ma'am, magkano yung balik nyo sa inyo?
Conforme kung ano yung tinitinda ko, minsan mga bumabalik doble, minsan kalahat, minsan sobra sa kalahati. Pero basta maganda naman yung kahit papano, may kita naman.
Ay, basta kumikita.
Oo.
Yun lang ano nila.
Siyempre, hindi naman inaano yung basta kumita. Siyempre, kahit papano, yung lumaki yung kita na meron ka maiuuwi sa pamilya mo.
Ah,
At saka may magagamit ka ulit sa susunod na o-order.
ayan, oo. Sa susunod. Ma'am, paano kayo nagsisave? Nagsisave po ba kayo? O pagka nabenta, gastos?
Ay, eh, kasi may umaano rin ako ng, nag-aano rin ako negosyo ng GCash, ganyan, mga GCash.
Oo. Ah, so, so doon yung nilalagay, oo.
Cash in or cash out para may, kung kahit papano, may save. At saka yung kung humihiram yung mga anak ko minsan, o ayan, nakaka, nakakabigay ka kahit papano.
So, maski na senior citizen kayo, kumikita kayo, marami kayong pinagkukuhanan.
Oo, maraming racket. Hindi lang yun.
Ma'am, at ibigay nyo nga yung tips nyo, ma'am, na sa mga taong kasing edad nyo na, na magkaroon ng racket. <laughs> Paano?
Ah, eh, ang kailangan lang nga, oh, unang-una, sinasabi ko na nga, kailangan sipag at tiyaga. Hindi pwede yung basta konting, konting kita mo eh, pagkatapos nun, tente borete na. Siyempre, dapat tuloy-tuloy ang kita. Kahit papano, pag may nag-alok sa'yo na, oh, may ganito, may tinda dito, oh, sige, go! Para kahit papano, tuloy-tuloy ang kita. Pero siyempre, tingnan din natin kung saan lugar. Dahil siyempre,
Ma'am, pa pa paano kayo namimili ng pang-racket? Yun ang ano.
kasi si Ma'am Alma yung nag-aano sa amin, yung presidente namin.
Ah.
At saka isa pa, pagka ganyan na kumukuha rin kami ng racket, inaano, binibigay sa amin ng, ng congresswoman namin ang sasakyan.
Ah.
Pinapahiram kami para sa livelihood. Kaya talagang pasalamat na lang po kami sa mga taga Ma-, Malabon Crafts na staff, lalong-lalo na sa congresswoman namin na si Jay Lacson na nagpapahiram sa amin lagi ng sasakyan kung saan kami pupunta para mag, ano, magbasar.
Ma'am, kung, uh, kung na- nakikinig yung mga audience natin, ma'am, kung, mag, uh, kung gusto nilang magkaroon ng sariling negosyo, na katulad ng ginagawa nyo, nalibangan nyo lang, eh sila, mukhang magsiseryoso sila. Ano yung dapat na pag-uugali dapat nilang gawin? O kung papasok sa negosyong uh, kinalalagyan nyo ngayon.
Eh, sig- eh siguro kung para sa akin, yun nga, ang inaanuhan ko lang dapat pasensya at saka alam mo kung anong ginagawa mo, lagi kang, lagi ka na lang tatawag sa Panginoon na subaybayan ka at laging i-anuhan ng kalusugan mo para mabigyan ka ng lakas at diba, ano, liwanag ng pag-iisip.
Di ba? Ma'am, ano ba, ma'am?
At saka, ayun nga, pagka ganyan, umano pa kayo yung, ano ba to, yung kumuha kayo ng mga da-, maraming orders para makapag, ano kayo, makapag, makapag, kumuha kayo ng ibang orders para maka, ano kayo ng benta, o.
Benta. O, ma'am, paano kayo nagma-market?
Ah, nagma-market kami kasi ang ano, sa Facebook, inaan tinutulungan ako ng mga anak ko, nagpo-post sila sa mga friends nila, sama sa mga relatives, kanya, neighbors.
Yung marketing, yung mag-promotion.
Tapos ayun nga, si Ma'am Alma rin kasi yung, yung presidente rin kasi namin ang kumukuha nung ano, nung market namin, kung saan kami, ah, ano, magbebenta. Tapos pag nakilala na lang, ayan, nalaman, kunwari natikman, o sa inyo to binili, syempre sa ano nang naman, mouth to mouth na lang na pagka gano'n na nagsas-, nagsasabi na, o masarap yan, ganyan, tsaka doon na lang sila mag-aano.
Well, well said, ma'am. Thank you very much po, no?
Thank you din po.
Ah, Ma'am Jula, thank you. Ah, ito po si uh, Kayumanggi Vlog, ano? Hanggang sa muli po. Ah, maraming salamat po. Ah, paalam, ma'am.
Paalam po. Thank you po.
Paalam.
Sana meron kayong nakuhang, oo, may orders na darating sa amin.
Orders.
Salamat po kay sir.
Ah, salamat. God bless, ma'am. Hanggang sa muli po, Kayumanggi Vlog. Paalam.